Alright, so ayan mga paps, itatry natin ngayon tong Fazzio. It's Fazzio. Tatry natin kung ano, kung okay ba. Malakas ang hatak, kung ano. So, shoutout doon sa may-ari. Itatry lang muna natin.
Eh, ka muna, eh.
Tatry muna natin kung okay ba.
Si Sero. Habol, habol, habol. Habol, habol. <laughs>
Pansin ko lang, matagtag talaga yung unahan, ano? Matagtag, ano? Matagtag talaga yung unahan. Nag... Nagbabibrate ito.
Hindi pa malinis yung ano niyan.
B D? Storage, ano?
Laki din pala, no? Kaya dyan limang red horse.
Kaya.
<laughs>
Lima ba eh? Isang case mo na.
Ang laki.